May nangyari ang panggagahasa sa kanya. Nakatutok live si Marisol Abdurahman. Marisol.
Mike, matapos nang sabihin ng abogado ni Deniece Cornejo na si Attorney Howard Calleja na nagkaroon ng panggagahasa sa dalaga, ngayong hapon, formal nang isinampa ang kasong rape laban sa aktor at host na si Vhong Navarro. Sa tanggapan ng abogado nilang si Attorney Howard Calleja, nakita sina Deniece Cornejo at Cedric Lee kaninang tanghali. Bago tumulak papuntang Taguig Prosecutor's Office, nagpaunlak ng panayam si Cornejo. Desidido na raw siyang lumaban sa korte. Kailangan daw niyang ibangon ang reputasyon niya at ng pamilya niya.
Nakadawit na po dito yung pangalan ko, reputasyon ko po, at ang mga pamilya ko at mga taong mahal ko. Ito po ang tamang paraan para mabigyan ng leksyon ang mga taong binigyan mo na ng kabutihan, sinuklian ka pa ng kasamaan.
Suportado raw si Deniece ng buong pamilya niya. Nasa ibang bansa ang ama at gusto raw sanang bumalik ng bansa. Pero pinigilan niya daw dahil ayaw na raw niya makalagtad pa ang pamilya sa isyong ito. Ang importante raw sa ngayon, maibalik ang dangal nila.
Kaya hindi po ako uuwi na hindi nagbibigay honor, hindi lang sa pamilya ko, kundi sa buong Pilipinas.
Kaya ang inihain niyang reklamo laban kay Navarro ay rape. Hindi naman daw ito kontra sa ibinigay na salaysay ni Deniece sa pulisya noong gabi ng January 22.
Totoo po yun. Yun po ang topic dito. Hindi ko po hinuhusgahan ang pagkatao niya. Hinuhusgahan ko po yung ginawa niya.
But as far as we're concerned, we are confident that a crime has been committed against our client.
Aminado si Deniece na mahirap ang pinagdadaanan niya ngayon. Ipinagpapasa Diyos na raw niya ang lahat. Dito na naging emosyonal si Deniece. Nasasaktan din daw siya sa mga negatibong naririnig at nababasa niya.
Kung ikakamatay ko, kung ikakakulong ko, hindi ako natatakot. At least, may nabigay akong kabutihan, may ginawa akong kabutihan, at naturuan ng leksyon. Hindi lang si Kuya Vhong at yung mga taong na walang utang na loob. Opo, nasasaktan ako, pero nangingibabaw pa rin po yung prinsipyo ko eh.
Hindi na sumama si Lee sa Taguig Prosecutor's Office nang ihain na ang reklamong rape laban kay Navarro. Pinanumpa ni Cornejo sa harap ni Taguig City Assistant Prosecutor Laarni Fabella ang kanyang 10 pahinang affidavit. Ayon sa affidavit ni Deniece, noong January 22, tumawag daw si Vhong pasado alas 8 na daanan sa condo niya dahil may dalang pagkain. Binilin pa raw ni Deniece sa guard na dadating ang aktor. Pero tumawag daw si Vhong sa kanya dahil nalimutan ang unit number, kaya nang pababa na siya nagulat dahil nakitang nasa elevator na ang aktor. Kasama raw niyang pumasok sa condo niya si Vhong. Umupo ang aktor habang si Deniece daw ay nagpunta sa kusina para maghanda ng pagkain. Inalok pa raw niya ng inumin si Vhong pero sinabi nitong okay lang ako. Hinaplos na ni Vhong ang buhok, likod at kamay ni Deniece at di na raw siya komportable. Kaya sinabihan niya si Vhong, "Kuya, ayaw ko, sorry, hindi ko talaga ito magagawa." Nairita si Vhong, hinila raw nito ang buhok ni Deniece at hinila sa sofa. Pumatong daw si Vhong sa kanya habang sinisipa raw ng aktres. Nakatakas siya pero naabutan siya sa kwarto at pinaghahalikan habang nagpupumiglas siya. Sa isang punto, nakahubad na raw ang aktor at pilit na hinuhubaran siya. Nararamdaman daw niyang dumampi ang maselang bahagi ng aktor sa kanya. Mike, ayon naman po sa City Prosecutor's Office ng Taguig na si Prosecutor Archimedes Manabat, i-review niya ang kaso ngayong linggo at next week ay i-a-assign na raw niya sa prosecutors ang hahawak ng kasong rape laban niya kay Navarro. Mike?
Maraming salamat.